Good morning guys, uh, mag-ayos tayo ng E C U ng Nmax version two. So ito yung common na sira ng E C U na ganitong unit. So dinala ito sa Yamaha. So pinalitan yung E C U ito. So umandar naman, umandar siya pero ilang isang araw lang, boom, nasira agad. So ito siya. So yung da, ito yung dati niya, ayan. So mga common na sira nito. So yung may nakita nyo, may nilagay ako, pero yan ay temporary lang para mapaandar ko yung motor niya. So ito, uh, common na pinaka-common na sira ng mga ganitong unit. So hindi maganda pagkagawa niya kasi yung starter niya is yung mismong stator niya. So first start mo, magkakaroon muna ng induction, paikutin niya yung magneto. Ito yung nagdadala sa kanya, yung tat-, yung anim na to. So paikutin niya muna yung magneto. Pag naikot na siya, nagiging yung silbi na niya naman for charging na naman. So doon siya nasisira sa charging niya. Kaya kung may mga ganitong unit kayo, so wag niyong, ah, palit-palit ng battery na magkaiba yung ano niya, amperes. Kasi dahil sa hindi maganda yung design ng kanyang charging system at saka starting. Ah, ang maganda lang, hindi siya maingay mag-start, pero sakit sa ulo pag nasira yung E C U. So ayan. So ito umaandar na for temporary lang. So ginawa ko, binuksan ko na lang para makita lahat kung ganito yung laman niya. So sa mga gusto magpaayos, dito lang ako sa Marbel. Uh, i-message nyo lang ko dito sa account na to. So nag-aayos din ako ng E C U ng kahit anong unit ng sasakyan. So kung gusto nyong mag, ano, magpaayos, punta lang kayo sa Top Gear, uh, car shop yan siya, at sa one twenty-two shop, at sa Power, uh, Power Up. Yun, puntahan nyo ako dyan kasi kilala na ako kasi ako nag-ayos ng mga E C U ng mga sasakyan. So ayan. So yun lang, uh, mga ganito sasakyan, ingatan lang yung sa battery at saka, uh, wag basain yung mga ano kasi yung three phase na to sensitive kasi yung nagdadala ng kanyang ano is power MOSFET. So alam lang nila na MOSFET pero hindi alam nila kung ilang value. So ayan lang. Salamat.